Hello, mga guys, mag-vlog na punta. Ang vlog nato karon, pagpakaon sa iro, pagpainom og gatas ug manguha ko og ako utanon nga kamunggay ug tangad tua dito sa atubangan sa balay, no. Ang atong unang buhaton karon sa ato vlog, magpakaon usa sa iro, pagpainom og gatas, dayon pagkuha og kamunggay ug tangad. Okay. Petsa 15 karon sa Nobyembre. Mao ni ato pakaunon kini si Bakikik, si Rotsin. Ihatod nato dito ang pagkaon sa ilang balay sa Igbaw. Ni ata karon diri sa backyard nako sa akong balay nga mao ning akong balay, no. Ayan. Okay. Ni ata sa backyard unya pagkahuman ang pagkaon na diha sa freezer. Tuwa pod na ila pagkaon sa garage, sa ref. Dayon ato pakanon si Batoytoy ug si Teddy Bear tuwa sa likod aning sin sa pikas bahin, no. Okay, mga guys. Pagkuha na ta og pagkaon sa akong mga iro. Pero ang alang pagkaon wala dinhi sa freezer. Tuwa dito sa garage, sa ref. Kay ang ilang pagkaon sudlan nan diri kining freezer, oh, nang gahi og maayo ang ilang mga pagkaon, ang gahi kayo. Tuay akong giandam dito sa garage, muadto ta sa garage, kuhaon nato ang ilang pagkaon para atong ihatod didto ni Bakiki ug ni Rotsin, dayon sa pikas sa luyo sa sin si Batoytoy ug si Teddy Bear. Okay, mga guys, andamo na nato pagkaon, moadto ta sa garage. Wow. Okay, mga guys, na ta sa garage, no. Na diha sa ref ang ilang pagkaon akong giandam. Okay, ato nang kuhaon ang ilang pagkaon nga naa diha sa ref garage. Okay. Ayan. Mao sad ni sudlanan sa ilang pagkaon gihapon sa mga akong mga iro. Kining ref. Ayan, nakaandam na ilang pagkaon, no. Ayan, atong kuhaon na, oh. Kining ref nako nasa ni siya freezer kini sa pikas bahin kani. Oh, kana sa pikas bahin freezer na siya diha, mugahi diha pagkaon. Kani dire dili kayo mugahi. Bugnaw ra. Okay. Kuhaon nato ang pagkaon nga naa nasa freezer o ana sa ref. Wow. Okay, mga guys, naka-ready na ila pagkaon. Ayan oh. Gikan diha sa ref ako gikuha.
Sa ref, yan na. Ready na. Ang ila karong recipe nga pagkaon, mga guys. Nga oh, mga fried chicken, paas manok, nagyapoy ham, mga ham. Unya naay seafoods, mga pasayan. Ang pasayan diri wala nay panit ug ulo, pinanita na. Nga nagihapoy ila pork chop. Nga oh, mga baboy ni nga wa nay uno, wala nay, puro na lang unod ug bukog, wala nay siya tambok ug panit, no. Mao na sila recipe sa ila pagkaon karon. Okay, fried chicken, ham, pasayan, ug pork chop. Mao na atong i pakaon sa ila karon. Unahon nato paghatod. Unahon nato paghatod dito sila si Rotsin ug si Bakikik. Okay. Wow. Okay mga guys, na nato sa Igbaw sa lugar nila ni TDB, ni Rotsin ug ni Bakikik. I-serve na nato ang ilang pagkaon. Okay, tara. Oh, sibog ito. Sibog, Rotsin, sibog. Sibog. Ayan. Agoy. Ayan mga guys. Nag-umpisa na sila sa pagkaon. Tangag dayon si Rotsin sa kuano, paas manok. Paas manok. Oh, di pa si Bakikik. Oh, na, kaon na Bakikik. Oh, nana pili diha na ay pork chop, mga pasayan, ham, ug paas sa manok. Oh, mao na ay inyo ha karong recipe. Okay. Karon sila na po dito sa Pika si Batoytoy ug si Teddy Bear ang atong tagaan, mga guys. Ug pagkaon. Oh, tara akong balay oh. Layo na ta dito kay naa na ta diri sa ilahang pisto na ilaha post sa akong mga iro oh. Outpost yan. Oh, tanawa si kuano Rutsin. Tangag dayon sa paas manok. Ah, mao na iya paborito. Bueno, na naman ila pagkaon. Ang ato na sang hatdan, mga guys. Ah, sila na po si Batoytoy. Moadto na po ta sa garage, kuhaon to natong ilang pagkaon para kang Batoytoy o kang Teddy Bear. Wow. Okay mga guys, nata sa garage. Ihatod na nato ang pagkaon nila ni Teddy Bear ug ni naka-ready naman na ilang pagkaon, no. Oh, kanang ham gihapon ay na gihapon paas manok, pasayan ug kana siyang pork chop. Oh, mao na sila ilang recipe karon nga ila pagkaon. Oh, ihatod na nato dito sa ilang pwesto ni Toy og ni Teddy Bear. Moadto na ta. Wow. Okay mga guys, niya na ta sa ilang lugar ni Batoytoy og ni Teddy Bear. I-serve na nato ang pagkaon. Oh, tas ako likod ang balay oh. Nako ba layo na ta. I-serve na to ang ilang. Yan mga guys. Banat na yun sila si Batoytoy pagkaon.
Oh, tara, tangag dayon oh. Sus, ang ham dayon gisiguro ni Batoytoy. Ang ham. Oh, si Teddy Bear. Tanaw na to kung sa iya unahon. Ay, ang pork chop. Ah, ang pork chop ang iya gitangag pag-una. Ah, mao na ang ilang mga recipe ron sa pagkaon. Ah, pork chop, ham, paas manok, ug pasayan. Okay. Oh, mao na sila ang ilang recipe karon. Ni ata diri sa kilid sa kural sa luyo diha sa Kalasangan. Nya distansya na ta dito sa akong balay. Ayan, tora ako balay. Oh, distansya na ta. Okay. Nahuman na nako og serve ning ilang mga pagkaon, mga guys, sa akong mga iro. Karon ang pagpainom na sad og gatas mo'y atong isumpay sa ato vlog, no. Moadto na po ko sa balay sulod kay mag-andam ko sa gatas nga ilang imnonon. Okay. Wow. Okay mga guys, nata sa kusina sa akong balay kay na diri nako gibutang ang gatas nga imnonon sa akong mga iro. Ah, nara oh. Ayan ang ilang mga gatas nga imnonon. Mga ini nga mga gatas, mga guy, kay by packs ni. Ayan oh, by packs. Ayan oh. Oh. Milk. Gatas, mga gatas ni siya, mga guy, oh, na milk reducing fat. Mao ni ang mga gatas diri sa Amerika nakapack. Nasa ginalon pero kini lang akong kumprahonon nga gatas sa para sa akong mga iro. Yan oh. Kaya ini gatas. Oh, ang atong ipainom sa akong mga iro nga gatas karon, tag lima-lima sila ka packs. Mag abli ko diha og balik 20 ka packs kay upat man na sila atong isulo diha. Dayon atong iyabo didto sa ilahang imnan og gatas, no. Mga okay, mag-abli na ko sa gatas. Wow. Okay mga guys, human ako og abli sa 20 ka packs nga gatas. Na oh. Oh, human abli. Ayan, gisulod na nako diha sa balde. Ayan, sudlanan tapos ato na na si serve po dito sa ila. Ipainom, na oh, 20 na kabuok. Ah, tanawa. 20 kabuok na napay daghan na salin pod ng mga gatas para na po na sa sunod nga adlaw. Kani ang ilaha karon nga imnonon, tag lima-lima nila ka packs, mao ni kada adlaw ang ilang imnonon nga gatas, mga guys, no. Human nila pagkaon, i-serve na ko sa ilang gatas imnonon. Okay, mga guys, ato nang ihatod na dito ang gatas sa akong iro. Unahon nato si Teddy Bear ug si Batoytoy pagpa inom og gatas. Wow. Okay mga guys, niya na sa lugar ni Batoytoy ug ni Teddy Bear. Ayan. Si Batoy ug si Teddy Bear diyan na si Batoytoy ato nang paimnon og gatas. Batoytoy, oh, gatas ah. Drink milk, drink milk.
Ato hiwad diha ba. Shh, Daday, inom na, inom na. Gatas. Ah, nana ila gatas, mga guys, gihuwad na to. Ah, Teddy Bear, drink milk, drink milk. Okay, natagaan na nato sila og gatas si Batoytoy. Ah, si Batoytoy ug si Teddy Bear. Karon, mga guys, ang ato na sad hatdan og gatas, sila na pod si Rutsin ug si Bakikik. Wow. Okay, mga guys, si Rutsin ug si Bakikik na po ato paimnon og gatas. Ah, nara si Rutsin ug si Bakikik naghuwat sa gatas, mga guys. Ato silang paimnon og gatas karon. Okay, mga guys. Diyan na ang gatas nila ni Rotsin ug si Bakikik. Si Bakikik ug Rotsin. Diyan na ang ilang gatas. Atong ihuwad diri. Yan. Okay. Ayan ang ilang imnonon nga gatas. Ah, sige, inom na mo diyang gatas. Rotsin, Bakikik, drink milk, drink milk na ha. Okay. Ah, guys, kay nahuman naman atong mission pagpainom og gatas, magkuha na tag gulay. Katong akong giingon ganiha nga kamunggay ug tangad nadto sa atubangan sa balay. Moadto ta para pagkuha og kamunggay ug tangad. Wow. Okay mga guys, nata sa garage nako, no. Ah, dinhi lang taagi sa garage paingon ngadto sa atubangan sa balay. Sa ako ang front yard kay tuwa dito ang kamunggay ug tangad, manguha ta dito, mga guys, no. Okay. Ya, dito sa atubangan, ablihan hilan ta agi sa garage, no. Ato lang ning ablihan ang garage, ato lang ning pinduton ning nasa bongbong. Yan. Moabli ra na siya. Moabli ra na siya, mga guys. Okay. Anhita diri agi. Na diri ang akong tanong nga kamunggay, mga guys, no. Ayan, no. Ah, na kamunggay. Akong kamunggay ug tuwa pod ang tangad. Ano ni diri, mga guys, ang akong front yard. Oo, atubangan sa akong balay, no. Ah, mga silingan ako, oh. Ayan. Oo, mo ni ako mga silingan, mo ni ako pinakanataran diri, court ni siya, court. Pinakanataran ako, no. Ayan. Ako mga silingan. Ya dayon. Mo na akong balay. Oh, ayan ang akong backyard. Likod sa balay mo to dito akong gi kural og taas, no. Ayan. Ah, mao ni diri ang ako silbi tubangan sa akong balay. Ayan, doa dito akong garage. Ayan.
Mao ni tubangan sa balay nako, no. Yan to ang akong usa ka auto nga pinakauna nakong auto, akong gi-standby usa. To dito ang akong gisige gamit karon, kining SUV, kining sport car, no. Ayan, manguha na tag kamunggay. Now, kamunggay, taas na kayo. Lapaw na sa kuan, no. Oh, ato na bawgon pagkuha. Niya di ay tangad. Mao ni akong tangad, mga guys. Kuha tag tangad. Okay. Okay, mga guys. Nakakuha na ko kamunggay og, oh, tara kamunggay <laughs> oh, gamay na lang nahabilin sa iyang dahon ako nagkuha. Ang tangad pod. Yan na. Ang akong nakuha, kamunggay og tangad nga utanon, mga guys. Bueno, mga guys. Kay human naman ta og kuha sa kamunggay o kamunggay og kuan, dinhi na lang kutob ang atong vlog, mga guys, no. Hangtod sa sunod nga higayon. Okay. Dinhi na lang kutob ang vlog nato, mga guys. Okay. Bye-bye. Goodbye. God bless us always. That's all. Bye-bye.